Wala naman. Kami. So, kukuha kami ng ano, gravy. Pero ito yung lagayan namin. Huwag kayong maingay. Ayan. May... <laughs> Ito yung lalagyan na namin ng ano. Huwag kayong maingay. Uy, tara na. Kuha tayong gravy.
Kuha daw kayo.
<laughs> So, ito yung lagayan namin ng gravy, guys. Huwag kayong maingay. Alis! I-post mo muna pagka yung ano, yung nasa ano, ganyan. Teka. Andyan yung mga manager, guys. So, ito yung lalagay namin. Kuha kami ng gravy. Tara. Ay, nakakahiya.
Okay lang.
Ito, guys. So, huwag kayong maingay kasi tingnan nyo naman ang dami nilang tao, diba? So, okay, ayan. Kukuha tayo ng ano, gravy. Ito yung lagayan namin. Wala naman. Wala nang laman. It's a prank. Ako yata yung na-prank, guys. Dahil pakita ko ito. Ayan. So, lalagyan sa namin ng gano'n. Kunwari lalagyan. Oo, kunwari nga eh, sasawsaw namin sa ano eh.
Guys, bobo lang po talaga siya maglagay.
Pero ang totoo, iuwi ko sana yung gravy. <laughs> Kasi walang laman. Magre-refill pa yata. Suma. Ayan guys, pauwi na nga ako. Ito na nga yung gravy. Thank you!
Tama na siya.
Ay, habang bitbit niya yun.
Bye na ako ah. Oy, thank you guys ah.
Bye!
Bye.
Bawas na may pagkain sa loob.
Tatayo na. Wait lang siya.
Nakatayo kami. Hawak-hawak ko. Ay, nako, ate Glo.
Lahat naman ata tayo ano yan ah.
Friday kasi.
Ayan, sa lungpit. Uupo ka dyan. Ayan. Ayan. Siya, gusto ka guys.
<laughs>
Guys. So, ayan.